Ang lalaki ng patak ng ulan. Ha?
Ano
Anonas? Ano pamasahe di nga eh?
70, uncle.
Di ka banda diyan, Anonas? Tara.
Ay, uncle.
Oo.
Sige, sige.
Anonas. Ang lakas ng ulan. Wala na to, bumabagyo na, oh. What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes, mga kanoypi. Lalabas pa lang tayo para mamasada. At kaninang madaling araw, hinatid ko sila Misis at Baby Maika sa San Nicolas. So, <laughs> ngayon pa lang tayo na magbo-vlog, mga kanoypi. At kung naalala nyo, yung pinaayos ko kay Mia nung nakaraan, mga kanoypi, na starter motor niya. Bali ngayon, nasira na naman yung starter motor ni Mia. Kaya dumating na rin yung ano, yung inorder ko na starter motor para sa kanya. Ayan. City 125 8 teeth, mga kanoypi. TTGR. Yan. So, in-unbox ko na kagabi, mga kanoypi, na dumating. Ayan. Pakita ko lang sa inyo yung starter motor na nabili ko sa online, sa Shopee. Ayan, mga kanoypi. So, tinesting ko kagabi sa battery. Ayos naman siya. Kaya, yan. Ipapakabit natin mamaya, mga kanoypi. Papakabit natin mamaya sa pwesto ni Dancing Mechanic. Ayan, mga kanoypi. Para may starter motor na ulit si ano, si Mia. Mahirap kasi pag ano, kick lang, mga kanoypi. Mahirap pag namatay yung makina sa traffic. Hassle na ano, mag-kick sa kanya. Kaya mas maganda na naka-starter motor na lang, no?
So kukunin ko na to at lalabas na tayo mga kanoypi. Bali 10:38 na ng umaga mga kanoypi. Tapos na rin ako na nagpakain sa aking mga alagang manok. Kaya pwede na akong mamasada. Bali bukas pa sila uuwi, sila Mrs. at Bibi Maika. Ayan. Sunduin na lang natin bukas mga kanoypi. Ah, hopefully ngayong araw makarami na naman tayo sa pasada para may pang-allowance na. Tara.
Dito po.
Dito, sir.
Opo, dito. Wait lang po.
Ah, sige. Dito na, sir.
Pwede yan dyan, kuya.
Ah, pwede, sir. May tali naman.
O sige na, pumasok ka na. Dahan-dahan lang. Ayos ka na. Kuya, dahan-dahan lang po tayo ha.
Ah, sige, sir. Sa harap ba ng SM?
Opo, sa harap po.
Dito kayo, sir.
Ito na lang.
Magkano po?
Kano ba pinapamasahe niyo doon?
60 po.
Ay, magkano?
60.
200 naman yung binigay mo.
Ay, 200 lang, sir. Thank you.
<laughs> Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng 60 pesos. Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, check natin kung ano, kung walang ginagawa yung ano, mga kasama ni Dancing Mechanic, para may pakabit ko na yung starter motor. Busy ata sila oh, daming ginagawa. Busy busy sila mga kanoypi. Mamaya na lang. Pasada muna ako.
Magkano ATM?
Kaya 50 na.
Ha?
50.
50, hindi 40?
Okay. Ayan mga kanoypi, hatid na natin yung pasahero natin. Nagbigay naman ng 50 santi. Ayos na. Ayan, may pasahero tayo dito sa kabila. Pangayang Kyle. Ano nga lang daw nga eh?
Lima lang ang piraso.
10? Karga tayo ng bakal mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng ano, 50 pesos. Malapit lang naman eh. Okay na yun. Ayan. Tara.
Magkano, kuya?
30 lang may isan. Yun eh. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 90 pesos sa tatlong pasahero natin. Ayan mga kanoypi, sunduin natin yung anak ni Pangasinan Tour.
Ay.
SM pala daw siya.
Ah, sige ate.
Doon daw sila magkita ng kaklase niya. Mag-enroll kasi sila.
Ah.
Okay, thank you.
Sige. Sige. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung anak ni Pangasinan Tour. Kumita tayo ng 50 pesos. Ayan mga kanoypi, may dalawang tray tayo dito na large size na itlog. Tapos kuha natin yung ano, yung trapal ko sa harapan. Makulimlim na naman yung langit. Nagbabadya na naman ng umulan. Tapos ito, dalawang tray kay Auntie Lilia, kay Auntie AB. Ayan, deliver natin mga kanoypi. Te. Ada mo gumatang ng lambong itlog.
Oh, datang aro din sungaw nga ti laong nga lambong ko ng bigat.
Oh.
Ako ni lambong ko ng bigat ito nga.
Thank you.
Mas napigpigsan ng lambong ang maji.
Ah, sa bagay, wina. Ito mga dalangan na eh.
Ada mga duwa, ada mga talaw.
Sige, thank you.
Agli mo tamang yung mapanikas to dito daman pangkikitaan niya nga taga Montalban. Madala.
Yan dyan tayo.
Sa patrol na mo tada kita man. Tada. Sapsapul na kano. Yan, yung payong mo at saka yung bag mo. Sa akin na po. Yan ka na. Mo taman anak ko. Sapsapulin na kano.
Eh, nagpudot ng balon.
Pa, hindi ka na.
Eh, kasi bag ko yan. Kasi payong mo. Dapat ito nga nagan nga palalwang.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin sa TV. Mukhang uulan talaga mga kanoypi. Ang dilim na naman ng langit. Parada tayo dito sa bayan mga kanoypi. Lagay ko muna yung trapal ko. Ang lalaki ng patak ng ulan. Ito muna umulan. Trapal muna ako mga kanoypi. Na, magtrapal kan sama ta. Ang lalaki ng patak ng ulan.
Ha? Anonas? Ano pamasahe di nga eh?
70, uncle.
Di ka banda diyan, Anonas?
Bonuan po.
Tara.
Ay, uncle.
Oo.
Sige, sige.
Anonas. Nakarga ko, no? Nakarga ko. Anonas. Ang lakas ng Ang lakas ng ulan! Wala na to, bumabagyo na, oh. Ay, grabe. Ha?
Sa kaya ba nagdadaan?
Guray, guray, guray.
Sa gilid.
Ha?
Sa gilid, uncle. Sa gilid.
Okay. Ay, ay, ay. Grabe. Lakas ng ulan, mga kanoypi. Basa. <laughs> Pati bubungan ni Mia, basang-basa. Ay.
Basa na tayo ah. Bali, nakapagpalit na ako mga <laughs> kanoypi. Kinuha ko na rin yung ano, yung kapote ko. Ayan. Para kung umulan man ulit, eh magagamit tayo, di ba? Eh magagamit akong kapote <laughs> nang hindi na ako mabasa. Meron pa rin paambon-ambon mga kanoypi. At madilim pa rin yung ano, langit. Kaya mabuti na lang kinuha ko na to. Para may panangga tayo sa ulan. Ay, apo. Ayan mga kanoypi, kumita ulit tayo ng 50 pesos. Balik tayo ng ano, paradahan. Hindi ko pa naipapalagay yung ano, yung starter motor ni Mia. Ang daming ano, trabaho ng mga mekaniko doon kay Dancing Mechanic mga kanoypi. Eh, may karga na tayo mga kanoypi. Sige, antay. Ayan mga kanoypi, nakahatid na natin yung ano, pang last trip natin. Yan ay.
Dati na.
Kamala na.
Over may inom.
<laughs> Garahe na tayo mga kanoypi. Nahatid ko na yung pang last trip na biyahe ko.
Mag-i-edit pa ako ng vlog ko eh. Ay, sobrang busy talaga ni Kanoypi. Kaya hindi pa ako nakakapag-reply ng comment nyo. Pagpasensya nyo muna ako, mga Kanoypi, no?